Okay mga kaibigan, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako nga po ay nangako po ako kahapon na lulusawin po natin yung magkapatid na kangkong na yan kahapon. Ngunit sapagkat subalit datapwat tayo po ay abala kahapon mga kaibigan. Ngayon po ay nakatakdang paglusaw nitong si Jason at John Riel mga kaibigan. Una sa lahat, alam namin yan na ang kangkong na lubog na, 'di ba, nangangailangang pitasin ng sikat para umangat-angat. <laughs> 'Di ba? Bakit kailangan niyang magpapansin sa amin ni Pau Salud? Okay, bakit? Hindi po siya pinag-uusapan. Real talk po yan, walang may pakialam. Walang hype. Bakit? Si SilverVoice TV po ngayon abala sa politika. Pero tulong ko na to sa'yo, pipitasin kitang kangkong ka. Una po sa lahat mga kaibigan, okay, natatawa ko dito sa mga to eh, alright? Okay, kaya po ko in-unpublish po ang aking page mga kaibigan dahil yung algo nun is for boxing. Gumawa ako ng bago intended for politics mga kaibigan para yung mga audience ng politics dun manood. Okay, huwag kayong mag-alala. Ipapublish ko yan, mag-iiyakan kayo. <laughs> Di ba? Meron lang kaming tinatarget ngayon. Okay? Well, anyway, di ba? Teka lang. Ikaw na naman, Jason, nanghihiram ka na naman ng talino sa aso. Ha? Oh, ano yun? Ang sakit sa tenga. Oh, pasensya na kayo ha. Yung ano yun, yung effects natin yun. Sabi ba naman ni Jason mga kaibigan, ano Pau, gusto mo ikaw na next yung page mo? Alam mo Jason, ilang taon ka ng tanga. Hanggang ngayon naniniwala ka pa rin sa mass report, hindi po totoo yan. Okay? It's either you violated some guidelines sa YouTube or Facebook mga kaibigan, or you unpublish it and then republish it mga kaibigan. Ganun po yun. Again, di ba? Kahit po 10 milyon na mag-report sa'yo kung wala kang binabalga sa guidelines, walang mangyayari sa'yo. Pero kung kahit walang mag-report sa'yo, pero may binalga ka, okay, sa guidelines, may mga restriction po. Naintindihan ninyo, huwag kang bobo, Jason. <laughs> Sabi niya po, Pau Salud, gusto mo, ikaw sunod ba? Tingin mo may mga supporters pa kayo? Tanga. Bobo wala. Di ba? Eto pa. Ikaw, John Riel Casimero, sino ka sa tingin mo? Sabi ba naman niya kay Pau Salud. Ikaw, Pau Salud, sino ka sa tingin mo? Sabi ko sa'yo, wag mong gagamitin ang pangalan ko.
Sino ka po sa tingin mo para, iho, yung tingin mo yung pangalan mo ay sacred? Ha? Ano ka, kumikibuloy? Ha? Ang tingin mo sa pangalan mo, di ba? Makapangyarihan, almighty? Bobo ka pala eh. Di ba? Public figure ka, kangkong. Alam kong wala nagtuturo sa inyo yan dahil mga tanga kayo lahat. Di ba? Public figure ka. Ikaw ang naunang bumanat sa akin. Ikaw ang bumanat kay Pau. Sumasagot si Pau Salud sa'yo. Okay? Alam kong bobo ka, kaya yan, nile-lecturean kita at ikaw ay ine-educate ko ngayon. Public figure ka. People can talk about you. You are bound to be criticized. Naiintindihan mo? At ito mga kaibigan, ano, sa lahat ng mga nakikialam dyan, na mga walang alam mga kaibigan, kami po ang unang binira niyan. Ako nung 2021, siniraan nila ako, 3 months akong tahimik. Nung sumagot ako, hindi na makaribat, nagpiling biktima na. Si Pau Salud, ano po ang naging dahilan ni Pau Salud para maging bira ng bira sa kanila? Sinabihan po siya ni John Riel Casimero na Pau Salud, gusto mo ng content, kainin mo ang tutut ko. 'Di ba? Eh kayo, yung mga nangingialam ng mga wannabe vloggers dyan na mga hindi naman, mga wala namang bilang. Kayo kaya sabihan publicly na kainin mo ang tutot ko, Pau Salud. Hindi ko kinakampihan si Pau, kahit magkape pa si Pau tsaka si Kangkong, kulang pa sa akin yan eh. 'Di ba? Kayo kaya masabihan na publicly ha, o gusto mo ng content, pinakita pa yung napakaliit niyang tintin. <laughs> 'Di ba? Sabi, kainin mo ang tutot ko. Sinong matutuwa doon? Kaya si Pau Salud bilang isang marangal na mamamayang Pilipino, nagtatrabaho para sa kanyang pamilya, 'di ba? Eh objective na ngayon at hindi naman paninira yung sinasabi ni Pau Salud. Kagaya ko din, pagli-lecture para din sa'yo yan. Wala ka ayan na naman, wala ka kasing utak. 'Di ba? Ano sabi mo? Isa ka pa, Pau Salud, isa na lang. Anong gagawin mo kay Pau Salud? Idedemanda mo? Idemanda mo, boy! Huwag kang puro salita. Sa akin nga, hindi ka makapalag. Do you think magkakaharap kayo sa korte ni Pau Salud? Kaya mo si Pau Salud? Ha? Kakain ka ng alikabok dyan. Okay? Ito ba po yung pinakamalala? Mag-uusap kami ni Pau Salud, papademanda kita, boy. Ha? Grave threat yon. Anong sabi mo? Okay, una sa lahat, very childish. Okay? Sabi niya kay Pau Salud, gusto mong magkagripo sa tagiliran? Tanga! Gawin mo nga! Ano? Casimero, gawin mo! Butasan mo tagiliran ni Pau Salud. Kung hindi ka ba naman walang utak at is 2 kilong mangmang, sasabihin mo bubutasan yung tagiliran ni Pau Salud publicly, kahit anong mangyari kay Pau, kahit hindi ikaw may kasalanan, ikaw ang suspect. Tanga!
Bobo, inutil. Walang ano, walang dunong. Biruin mo, magte-threat ka na lang, ganyan, public pa. 'Di ba? Ang alam naming may tira, tahimik. Titira talaga. At yan, pangbata yan, Kangkong, tandaan mo. Gurang ka na. 36 ka na eh. Magti-36 ka na. Tapos yung ano mo, hindi ka makasagot kay Pau Salud, yung ginagawa mo, ha, pangbata. Hawakan mo nga sa tenga. Eh, binubuli ako eh. Hawakan mo nga. Hawakan mo nga sa ilong. Dito sa Manila, magganyan-ganyan ka, butas ka. 'Di ba? Maggaganyan ka. Lahat na ngayon dito, most of the vloggers ngayon, lisensyado, may kargada, may bakal. Bobo ka pala eh. Hindi na ganyan ang laruan dito sa Manila. Ang game dito sa Manila, hindi na ganyan. Kung ganyan pa rin sa inyo sa kabundukan, kawawa ka, boy. Nag-usap po kami kanina ni Pau Salud. Grave threat yung ginawa niya. At I will advise Pau Salud to report that to police. Bakit? Para kahit anong mangyari sa kanya, kahit matapilok lang si Pau Salud, ikaw ang suspect. Naintindihan mo? Ha? Ah, ang talino mo din eh, no? Ha? Gusto ko yan. Gagawin mo yan, ha? Kangkong, ha? Gawin mo yan. Tingnan natin. 'Di ba? Kala mo, ha? Tingnan natin, hinahamon kita, Kangkong. Gawin mo yan. Nang makita mo, hinahanap mo. Ako, Kangkong, hindi mo na ako kilala ngayon. 'Di ba? <laughs> Hindi na. Hindi na, boy. Malayong malayo na. Okay? So abangan po natin kung may bayag ba si Kangkong na gawin yung banta niya kay Pau Salud. Tingnan natin ngayon kung may bayag ka talagang kumag ka. Okay? Ako naman, syempre tayo dito, due process tayo. 'Di ba? Tayo dito, we are all professionals, matatanda na tayo at may kaya, boy, may kaya. Hindi kagaya mo, sasabihin mo pa, hindi ako vlogger, hindi lang ako kumikita sa vlogger. Talaga ba? Ba't akala mo ba kami ni Pau Salud, sa vlog lang kami kumikita? 'Di ba? Pang merienda lang namin to, boy. 'Di ba? Ngayon, sasabihan mo si Pau Salud ng ganyan, diyan ka nagkakamali. I will advise Pau Salud, 'di ba? Kahit ito, nireport na to nila Snow Badua eh. So, maaaring gamitin yon bilang ebidensya, ikaw magsalita ka lang, death threat na yan. 'Di ba? Hindi ka nag-iisip. Ha? Kangkong, hindi ka nag-iisip. Yung ginawa mo, death threat. Hindi man grave threat, mga kaibigan. Bubutasan daw. Very childish. Pero again, di ba? We will take it seriously. Okay? Kakausapin ko si Pau Salud at let us see, mga kaibigan, kung saan hahantong yang tapang mo, Kangkong ka. Biruin mo si Pau Salud, hindi nga maanghang yung mga patutsada niya eh. 'Di ba? Pagle-lecture yung ginagawa niya eh. After mo sinabihan na kainin niyang maliit mong ano, ha? 'Di ba? Tapos ganyan sasabihin mo, bubutasan mo talgil-tagliran, gawin mo. Gawin mo, kangkong, tingnan natin. Matapang ka, 'di ba? Pumunta ka nga dito, alam mo dito, 'di ba? 'Di ba? Sa Maharlika, tumira kayo dito eh. 'Di ba? Isang buwan din kayo dito. Punta ka nga dito, matapang ka masyado eh. 'Di ba ako nanggigigil ako dito sa mokong na to eh. Okay mga kaibigan, abangan natin po kung ito'y may bayag talaga mga kaibigan na gawin kay Pau Salud yung banta po niya. Ako po si SilverVoice TV. Comment down below mga kaibigan. Maraming salamat po. Magandang umaga sa inyo lahat.